You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat, lizquen Update. Malapit na nga ang pagsasama ng LizQuen. Ayon sa ating nakalap na impormasyon, pinag-uusapan na ng dalawang kampo ang posibleng pagsasamahan ng real couple na sina Enrique Gil and Liza Soberano. At kinonfirm na din ni Enrique Gil ang kanyang big announcement na malapit na nilang simulan ang kanyang bagong movie at bagong susunod na TV series nito. Ito ang halos matagal nang inaabangan ng kanyang mga tagahanga. Samantala, new update naman kay Liza Soberano. Sa ngayon, kasalukuyang nasa Los Angeles pa din ang dalaga. At spotted ito sa isang despedida party ng kanyang kaibigan na si Kim. Sa outfit and hairstyle ni Liza Soberano dito ay super cute talaga. Lahat naman ay bagay kay Liza Soberano ang kahit anong ayos sa kanyang buhok. As usual, pretty and cute pa din ang Queen of the Hill. Spotted din si Enrique na suot-suot pa din ang singsing. Ang mahiwagang singsing mula noon hanggang ngayon.
Written in these walls are the stories that I can't explain.